Huwag na huwag mo ring iisipin na porkit sabaw at gulay lang ang ipinapakain sa atin ay galit na sa atin ng gobyerno o ang mga empleyado. Huwag ganun ang pag-iisip, Kosa. Ayun. Bosyo, kumalembang na, hudyat na, na magrarancho na ang lahat.
Wow!
Ganun ba? O sige. Magsibaba na kayo at pumila na kayo para magkaroon kayo ng karagdagan lakas sa mga katawan ninyo. Sigurado ka, Bosyo? Karagdagan lakas? Eh kapag nakikita ko nga yung rancho eh, mas nanghihina ako eh. Tinubigang gulay na may konting lasa.
Oh no!
Ganun talaga. Gusto mo pala ng masarap na pagkain eh, bakit ka pumasok dito? Wala, Bosyo eh. Nagkasala eh.
Oh my God.
Inalat, minalas. Eto. Eto ngayon.
Oh no!
Oh, eh ganun naman pala eh. Kaya dapat pagtiisan nyo yan. Tiyagain nyo na yan. Laman tiyan din yan. Eh ano pa nga ba, Bosyo? Wala naman talagang choice eh. Hindi ka rin naman mabubusog sa kakareklamo mong tanga ka eh. Kanino ka magagalit? Sa gobyerno?
Oh my God.
Sa mga empleyado dito? Sa kanila parehas, Bosyo.
Oh no!
Parehas na sila para walang tampuhan. Porkit kasi nakabilanggo tayo dito. Ganun na lang mga trato nila sa atin. Para tayong basura at basahan dito eh.
Oh my God.
Kung ano-ano na lang pwede na isubo sa mga bunganga natin eh. Oh, kita mo. Nililiteral mo yung pagiging tanga. Magalit ka sa sarili mo dahil hindi ka mapupunta rito kundi dahil sa katangahan mo. Tanga! Kapag hindi masarap ang ipapakain sa'yo, literal, magreklamo ka, magagalit ka sa gobyerno, sa empleyado. <laughs> Tanga. Sa tingin mo ba, gusto ng gobyernong dumami ang mga kriminal na katulad mo?
Oh no!
Ayaw na ayaw nila na may bagong papasok dito at madadagdagan na naman ang bungangang palalamunin ng gobyerno.
Oh my God.
Pero wala eh. Hindi mapigilan ang paglabas-pasok ng mga kriminal na katulad natin.
Oh no!
Hay! Naka! Matitigas ang ulo nyo eh. Matitigas ang ulo natin eh. Kaya yon. Sokpa, bilibid.
Ang sa akin lang naman, Bosyo, baka naman pwede naman sarap-sarapan naman yung ihahain sa mga inmate. Ganda-gandahan naman yung lasa kahit papano. O sa umunawa at umintindi ka naman.
Oh no!
Kung pwede lang talagang ipakain sa atin ang masasarap dito sa Bilibid, ginawa na ng gobyerno at ng empleyado. Kaya lang, may kakulangan sa pondo. Gusto mo ibigay sa'yo masarap. Lalamon ka ng masarap, pero bukas wala. Payag ka nun. Hindi tayo pinahihirapan o pinaghihigpitan sa pagkain ng gobyerno. Sila nga ang nahihirapan kung paano nila pagkakasyahin ang pondo na ibinigay sa kanila para sa atin lahat dito. Kung para lang sa mga empleyado rito, ramdam naman nila ang kakulangan ng pagkain para sa mga inmate. Kung talaga talagang pwedeng talagang lechon ang ipakain sa'yo, ginawa na nila. Pero ang tanong dyan ko sa papano, saan sila kukuha ng pondo para ilagay dyan sa bunganga mo para magmantika? Wag na wag mo ring iisipin na porkit sabaw at gulay lang ang ipinapakain sa atin ay galit na sa atin ng gobyerno o ang mga empleyado.
Oh my God.
Huwag ganun ang pag-iisip, Kosa. Kung bakit ganun lang ang kinakain natin, kasi pinagkakasya lang nila ang pondo para meron tayong pang araw-araw na malalamon dito, Kosa. Naiintindihan mo ba? Umunawa ka na lang kaysa magreklamo kang tanga ka. Ibig mo bang sabihin pang matagalan talaga yung ganyang sistema?
Oh my God.
Yan lang talaga araw-araw nakakainin natin sabaw at gulay.
Oh no!
Oo, bakit? Ang importante dyan, Kosa, malamnan niyang halang mong sikmura. Sa kakasabaw at gulay ko, Bosyo, ang dinudumi ko, dahon na din. Hinihintay ko na nga yung bunga eh. Wala, dahon lang talaga eh. <laughs> Eh, kesa naman dumumi ka ng buhangin. Masakit sa puwet yun, Kosa. Kung sana nagpakabuti na lang ako sa laya, eh di siguro ngayon, namamantikaan tong bunganga ko. Maya't maya siguro at araw-araw pa. O ano? Sising alipin ka na dyan. Kosa, rancho pa lang pinag-uusapan natin. Hindi pa pangkalahatang paghihirap yan.
Oh my God.
Napakadami pang pasakit at paghihirap at pag-iyak ang mararamdaman mo dito sa Bilibid, Kosa.
Oh no!
Tama ka, Kosa. Kung talagang nagpakaayos tayo sa laya, edi siguro, masarap at nagmamantika ang lagi natin kinakain.
Wow!
Kaya lang, hindi ganun eh. Hindi tayo naging mabuting tao, naging balagbag at balasubas tayo sa laya.
Oh no!
Kaya ayun, dapat tiisin natin at lunukin na lang natin ang ranchong ipinapakain sa atin dito. Deserve natin yan. Ha? Pinili natin to eh. Sino sisisihin natin? Wala. Sarili natin.
Oh my God.
Pero magpasalamat pa rin tayo sa pagkain na yan, sa rancho na yan. Dahil dyan, humihinga pa tayo at buhay pa tayo, Kosa. Lalong-lalo na yung mga kakosa nating walang dalaw.
Oh no!
Oo nga no, Bosyo, no?
Wow!
Mabuti na lang at pinaunawa mo sa akin. Kailangan talaga natin magpasalamat sa gobyerno at empleyado.
Wow!
Pasalamat tayo sa kanila at meron tayong kinakain sa araw-araw. Hindi man ganun kasarap, ang importante, hindi sila sumasablay sa pagpapakain sa bawat inmate dito, Bosyo. Kaya sa mga empleyado, sa gobyerno, salamat sa inyo. Yon! Tumama ka din! Ganyan dapat ang mindset. Magpasalamat na lang tayo at meron pa tayong kinakain dito sa Bilibid. Hindi tayo pinababayaan ng gobyerno at ng empleyado dito. Magpasalamat tayo doon, Kosa. May isa lang akong tanong, Bosyo. Kung padami tayo ng padami dito na pumapasok, makakaapekto rin ba yun sa pondo ng rancho natin, Bosyo?
Oh my God.
Malamang. Sigurado yan. Hindi naman sa pagdami o sa pagkonti ng Bilibid nasusukat ang pagkain natin. Iisa lang ang pondo niyan, Kosa. Dumami man or hindi tayo dito, isang numero lang ang pondo niyan. Yun pa rin ang pagkakasyahin sa Bilibid. Kung dumami tayo dito, mararamdaman natin.
Oh my God.
Mararamdaman natin ang paghihigpit ng sinturon ng mga empleyado dito. Ganun ba, Bosyo? Apektado din pala. O, kaya sa inyong mga nanonood nito, please, wag na wag na kayong pumasok ng Bilibid. Bukod sa maaapektuhan yung rancho namin, makikipagsiksikan pa kayo sa mga gilid-gilid ng pasilyo rito. Siksikan na kami. Diyan na lang kayo. Nandyan yung maraming food trip. Dito, sabaw-sabaw, gulay-gulay lang. Kaya, wag, diyan na lang, diyan na lang. Ang susi para hindi nyo matikman ang sabaw at gulay, magpakabuti kayo sa laya. Yan lang ang pinakasusi niyan, mga kosa.
Kapag yan ang nagawa nyo, sigurado ko, masarap lagi ang nasa hapag ninyo at matiwasay ang pamumuhay ninyo. Sigurado ako dyan. Kaysa dito, pupunta ka dito, walang lasa yung rancho.
Oh my God.
Eh di kakamot ka lang sa ulo. Kaya isipin nyo yung mga galawan nyo. Kung alam nyong mapapahama kayo o masama na yan, stop! Tigil nyo na yan. Para di nyo sapitin ang kumain ng tinubigang gulay at may amag-amag na kanin.
Oh no!
Ano, Kosa? Abot nyo ba yon? Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!